Thank you, Santa Oli.
Oli TV.
Kala ko ate.
Let's go spread.
Nag-aaral kayo? Ako sa inyo, ayan o.
Let's go spread love.
Tig-isa kayo.
Olinatics.
Ito pa oh.
Here we go. Ngiti sa bawat
Lagi mong tatandaan, love ka ni Santa Oli. Welcome to Oli Help. Oli Oli lang. Oli Help. Always remember, be happy, no bashing, bawal ang nega, and share your blessing. Outreach, love, inspire, color, shine! Oli TV Year 1. Like, share, and subscribe. Olinatics. Chars! Hello, hello, Olinatics. This is Santa Oli. So, for today's video, ito na nga, mamimigay na tayo ng libreng pabaon para sa mga estudyante. So, we have 50 eco bags, mga Olinatics. So, it means 15 bata ang mabibigyan natin ng ngiti, saya, at blessing. So, super excited na ang inyong ultimate real life Santa Claus na si Santa Oli para mamahagi ng blessing sa ating kapwa, especially sa kids dahil malapit na malapit na ang Pasko at kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko. So, ito nga tayo from the City of Fun and Adventure, Legazpi City, Albay to Tabaco City, Albay. Eto mga Kalinatics ha, magkita-kita tayo. Start tayo ng Legazpi to Tabaco. So, dito mag-ikot-ikot na tayo at mamigay na tayo ng blessing. Samahan niyo ako mga Kalinatics. I love you all. Oli-oli lang. So, ayun mga Kalinatics, may nakita tayong dalawang bata na naglalakad. Nag-aaral kayo? Ha? Anong grade ka na? Ikaw, nag-aaral ka. Anong grade ka na? Grade 2. Oh, yan. Para sa iyo. Congratulations. Ay, may nag-ticket ba ka? Sige, mag-ingat kayo. Mag-aral lang mabuti, ha. So, ayun mga Kalinatics, may nakita tayo ditong limang bata na naglalaro sa gilid ng kalsada. So, bibigyan na natin sila ng libreng baon. Para sa Lunes, may pambaon na sila. So, para sa inyo to. 1, 2, 3, 4, 5. Limang bata. Nag-aaral ka? Anong grade ka na? Grade 4. Grade 4. Ikaw? Grade 5. Ikaw, anong grade ka na? Grade 6? Grade 6 ka na?
So, ayan, congratulations. And mag-aral lang mabuti ah. Santa Oli. Oo, nalala mo. Bye-bye. Mag-aral lang mabuti ah. Bye-bye.
Thank you, Santa Oli.
Hello. Hello, kumare. Anong grade ka na?
Dito.
Grade 2? Para sa ikaw, anong grade ka na? Ikaw yung isa. Kuya, anong grade ka na? Ikaw. Ay, ito sa'yo to. Grade 5. Okay. Mag-aral lang mabuti ah. Bye-bye. Anong grade na kayo? Grade 6. Ikaw? Oh, sige. Para sa inyo. Ayan. Mag-aral lang mabuti ah.
Hello, hello mga kakumare. Welcome to City of Love, Tabaco City.
So ayun mga Colinatics, so eto na nga kami sa City of Love. So na-traffic kami doon kanina sa Arimbay. Sobrang haba ng traffic. Tapos eto pa, umulan pa, unexpected to ha. So ngayon, walkathon kami dito sa park ng Tabaco para maghanap ng mga bata. So ayan, sana makahanap na kami. Ayan, marami daw bata, <laughs> sabi ni Kumare. Ayan. So ayan yung mga staff ko, Colinatics. Bye! Maghanap muna kami ng mga bata.
Ito ba umiyak? Ito ba mare? Kamay mo ko.
So ayun mga Colinatics, nandito lang kami dito sa may gilid. Ano ba tong building na to? Nandito lang kami sa gilid upang maghintay sa mga batang dadaan kasi malakas talaga mga Colinatics yung ulan. So ayan. So may dadaan dito, tsaka na lang kami mamimigay. Ito yung mga dala namin.
Pambalon na. Thank you. Welcome. Hello. Eh, anong grade na kamo? Kaklase kamo? High school na. Oh, go na. Ano na subok? Welcome. Pambalon.
Go!
Welcome.
Sige, bigyan mo.
Ate, anong grade na po siya? Anong grade na siya? Anong grade na po siya? Ito po, para sa kanya.
Ah, salamat po. Ako po ang mama.
Welcome. Opo. Ay, ikaw po ang mama.
Salamat.
Kala ko ate.
Oli TV.
Sige po.
Let's go spread love.
Ate!
Olinatics! Woo! Click play, here we go.
Ate! Para sa iyo po.
May ngiti sa bawat episode. Charity struggle with the heart so true.
Welcome.
Helping hands all day through. Outreach, love, inspire, that's a vibe. With Oli TV, we keep alive.
Baby girl, para sa'yo.
Smile ka lang, bawas ang nega. Dahil sa'yo mas gumagaan ang problema.
Merry Christmas.
Oli TV, every day is pride.
Be!
Dahil kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko, right?
Be!
Always remember, be happy, no bashing. Sa ating channel, love ang panalo, sharing.
Para sa anak mo po. Tapos ito para din po sa anak mo po.
Oli TV, let's shine and give.
Ito po.
Share your blessings, this is how we live.
Mga kailangan ka.
Ngiti, saya at blessing.
Mabe!
With Oli TV, love's always trending.
Pera na?
May bigas, may ulam, may yakap pa. Hatid ni Oli galing puso talaga. Di lang vlog, it's a mission.
Be, abot mo, sa ibo na.
Tunay na malasakit, no audition. Outreach and inspire, huwag kalimutan. Sa bawat kwento may aral at kasiyahan. Haters out, good vibes in. Basta with Oli, tunay ang win. Sa bawat araw, may chance tumulong.
Bye-bye.
Di kailangan bongga kahit simpleng ambag yan ay solong. Maliit man o malaki, malaking puntos na sa taas. Puso bukas, Olinatics yan.
Ayaw, ikaw pa nakaputi.
Sa vlog na to, sama-sama tayo. Good vibes lang, no space for ego. Ang tunay na saya, di mabibili sa mall. Kapag tumulong ka, panalo ka sa goal.
Thank you.
Oli TV, every day is bright.
Naman.
Dahil kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko, right?
Ito. Oy, ito naman oh.
Always remember, be happy, no bashing.
Ito bang
Sa ating channel, panalong sharing. Oli TV, let's shine and give. Share your blessings, this is how we live. Ngiti, saya at blessing.
Kuya?
TV, love's always trending.
Kuya?
No need to wait for December to care.
Para sa akin mo po.
Araw-araw, pwede nang mag-share.
Para sa akin mo po.
Thank you po.
Pwede nang mag-spark ng pag-asa sa puso na dating madilim at dark.
Ano po ah?
Ay, thank you po.
Dahil kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko.
Welcome.
Wow. Walang bashing, walang shame. Sa vlog na to, kindness is the game.
So ito mga kalinatics, bibigyan natin yung mga bata dito.
Mas masaya pag lahat ay kasama.
Gabi na mga kalinatics, inabot na kami ng gabi.
Tulong-tulong with puso at ligaya. Love, inspire, bukas palad, walang kapalit.
Nag-aral ng mabuti ah.
Oli's magic, it's legit.
Welcome. O, mapicture tayo.
Oli TV, every day is better. Kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko, right?
Thank you, Santa Oli.
Always remember, be happy, no bashing.
Anong grade ka?
Sa ating channel, love ang panalong sharing.
3, ikaw?
Oli TV, let's shine, give.
1. O, sige to.
Share your blessings, this is how we live.
1 and 3.
Ngiti, saya at blessing. Sa Oli TV, love's the real thing. Subscribe ka na, Olinatics.
Ito tayo mapicture. Picture tayo to. Sige.
Hello mga baby! May regalo ako! May regalo ako. Yes, why? May regalo si Santa Oli.
Santa Oli is here.
Eto oh. Gift. May gift ako sa inyo. Ayan oh. Tig-isa kayo. Ito pa oh. Ito pa. <laughs> Oh. Welcome. Kambal? Kambal eh? Bye-bye. Picturean ko kayo.
Picture.
Ate, bakit?
Salamat.
Welcome.
Salamat po.
Baby, ah. Ilang taon? Anong grade ka na? Grade 2, ayan. Para. Ay, ano ka ng grade?
Grade 5.
Grade 5. So, ayan. Siya yung last na mabibigyan natin mga Olinatics. So, ano pangalan mo?
Chian.
Gian?
Chian.
Chian. Si Chian, grade 5 from Imperial. So, ayan. Ayan, para sa iyo yan. Welcome. Mag-aral lang mabuti, ah. Bye-bye.
Bye.
So, ayun nga mga Olinatics, last stop na tayo dito sa Barangay Imperial. So thankful and forever grateful because I know, Lord, na bless mo po ako sa lahat ng paraan na gusto mong ibigay sa akin. Kaya isinishare ko din to una sa aking family, pangalawa naman sa aking kapwa. Kaya ngayon, natapos natin itong buong maghapon simula sa Legazpi to Tabaco and back to Legazpi mga Olinatics. Kahit gabi na tuloy na tuloy pa rin ang pamimigay natin ng ngiti, saya at blessing sa mahigit 15 bata. So we have 50 eco bags na libreng pabaon para sa mga estudyante. Siyempre, 50 smiles din na nabigyan natin ng mga bata. Kitang-kita naman sa kanilang mga labi, ang ngiti, saya is unstoppable and unforgettable. So, thank God dahil natapos na din finally. And syempre, again and again, thank you Lord dahil ginawa mo po akong instrument. So, ayun mga Olinatics, gabi na, lagi ko ang sinasabi na maliit man yan o malaki, malaking puntos na yan sa taas. Kaya lagi tayong mag-share ng blessing sa ating family at sa ating kapwa. I love you so much mga Olinatics, and don't forget to like, share, and subscribe. And syempre, always remember, be happy, no bashing, bawal ang nega, and share your blessing. Dahil love na love na love na love ni Santa Oli ang mga bata. At kay Santa Oli, araw-araw ay Pasko. I love you all. Oli-Oli lang. Mwah.
Charles! Thanks for watching Oli Help Segment. Outreach, Love, Inspire. Oli Helps every Sunday at 6 p.m. Oli's Live every Wednesday at 6 p.m. Don't forget to subscribe, Olinatics! <laughs>